Nga pala si Porsche. Ayan, nag-iisip ako kung anong kakainin ko. Ayan, video muna sa sarili. Ayan, ang ganda ng lugar ko, no? O ayan, magsasarado na tayo ng bintana. Naglalaro pa ako ng time na yan. Kasi hindi ko alam paano isarado. <laughs> Ring tama. Ayan
Pala ang lifestyle dito, hindi to parehas ng Pinas, nang kakain ka ng kanin dito, kung anong meron, yun ang kakainin mo.
Ayan, pakit muna tayo sa camera. At ayan, tara, samahan niyo ako maghanap ng pagkain. Nakakita ko ng isang box. Chart box, yan. Ilabas ko muna, mamaya titingnan natin kung ano. Tsaka maghanap tayo ng inumin. Siyempre, pumunta ako ng ref. So, ayan, kumuha ako nito. Bahala na kung ano sasabihin nila ng alaga ko kasi kinuha ko yung mangga. Ayan, tinignan ko yung freezer, walang laman. Ay, may chocolate sana pero wag na. Hindi pwede. Ayan, sarado na. Tara, let's go!
Ito nga pala yun ang alaga ko, yung mangga.
Ayan, nilapag ko na nga at naghanap pa nga ako kasi baka hindi ako mabubusog. May nakita akong pizza. Pizza. Ay,
Expired na pala siya bukas. So, kailangan ko na siya kainin at maubos. Dalawa pala yan pero isa lang gusto ko.
Para naman may laman yung tiyan ko. Ayan, tinapon ko lang nga. Ayan nga pala yung view dito sa labas. Ayan, may ilaw pa yan sa labas ha. Tara, i-off natin yung ilaw para makita natin yung view pa. Kung gaano kaganda sa labas. Ang hirap pa niyan ako mag-off niyan. Ayan. Oh, diba? Ang ganda. Puro ilaw lang yung nakikita nyo. <laughs> Anyway, tara na. Naka-prepare na yung pagkain ko. Kain na tayo. Ayan, gutom na gutom na ako. Ubos na ubos na. Ubos na yung pizza. Tingnan nyo. Ayan, chocolate naman tayo. Tara, kain na mga. Tara, kain na. Ang sarap-sarap niya, no? O, tingnan mo, caramel ang laman yan. Oh, gutom na gutom ako yung time na yan eh. Pampalakas na para di ako makatulog. Nainom ko na rin ng juice. Ayan.
8:16 na.
Ayan, tara mag-ayos na tayo ng sarili para makapagbihis. Kinuha ko na nga toothbrush ko at saka yung damit ko na pagpapalit. Ayan, pumasok na ako sa CR.
Makapag-toothbrush na.
At ayan, nag-prepare na nga ako sa loob. So sabi ko magbibihis na ako. Oops, oops. Ay, ay, no, no, no. <laughs> Ay, ayan, nakapagbihis na nga ako. Inayos ko lang yung damit ko para makita dito kasi bawal makita yung, alam mo na yun. Ayan, nagsimula na ako mag-toothbrush.
Ito yung daily routine ko pag nagbabantay ako sa alaga ko na hindi na nakakita dito sa hospital. Ayan, sa wakas tapos na rin ako mag-ayos. At tara, balik na natin yung damit na nasuot ko kanina at nagpunas na nga ako. Thank you. Follow for more.